Ginagamit. So, ayan po mga kusina yung ba? Ha? Malaki pa po. Alright, so magandang hapon po sa inyong lahat dyan, mga kakusina girl natin dyan for today's <laughs> video, guys. <laughs> Natatawa ako kay mama. <laughs> So, ayan po mga kusina, pupunta po tayo doon sa ano, nagtanim kasi sila papa ng, ng mais. So, let's gohan muna natin doon saglit. Tapos, habang mamaya magpapakain si mama ng mga baboy niya. So, sasama tayo mamaya. Di ba, ma?
Mm.
Ayan si mama. So, iwan natin si mama. Tsaka, balak tayo magpupunta doon sa ano, oh, sa nagtanim. Ayan, yung mga bulaklak, guys. So, nagtanim na naman kami mga bulaklak. Ayan, oh. <laughs> So, let's go tayo. Alright. So, ayun nga po mga kusina. Um, to dito kasi ilang araw kasi tayo na busy sa school. Ayun, oh. So, ayan. Hindi ko muna ginawa yung homework ko. Ayan nga yung ano, ayan, tanim ni Mamang sitaw. May mga tanim na po yan, may mais na po yung tinanim. So, bago pa lang po yung tanim. At ayun nga sila Papa at saka si I C. Kasi grabe po kasi yung ulan. So, taniman na naman uli ng mais. O, diba? So, ito po siya, may tanim na. Hindi na kasi tumano ng ano, ng araro. <laughs> Ayan. Wala kasi kaming kalabaw na pang-araro. O, diba? Ayan po. So, ayan kahoy. Ganito po ang dating ano kapag wala kami talagang kalabaw. Ganito po yung pag, klaseng pagtanim namin sa mais. O, diba? Kahoy lang po yung ginagamit.
Para mabuslot.
O, para mabuslot ko no, guys. <laughs> Sabi ni Papa para mabuslot. So, ayan. So, ayan po yung dinadaanan ng aming ano ng kuryente. Ayan, ng wire. O, diba? Galing po yun sa baba. So, ayan guys. Dati na po kasi ito may tanim. So, kasi nga ay wala nang ano, tas ting-ulan na, diba pa no? Ting-ulan.
Sinanggi na.
Sige, sanggi na kaya guys. So, ayan, nagtanim na naman uli para meron maaani na naman. Ayan, naani na kasi yung unang tinanim na dala na sa CamSur yung iba. <laughs> Ah, diba? Ayan na.
Nagtanim lang po dito si I C ay maganda. Nag, nag-lips, de-lipstick pa guys. <laughs> De-lipstick pa.
Siyempre, nana gid na ang person.
So, ayan na. Malambot po yung lupa ngayon kasi nga ano, ha, nag-ulan po kanina. Yun. Pero ngayon wala nang ulan. Done na guys. O, diba? Alright, so uwi na po tayo. Oh, may nagtubo nga ring mais oh.
Hmm, habang nagtanong, may nagtubo na po.
Oh, gani. <laughs> Ayan oh. Habang nagtanim pa lang sila, ayan na, mayroon nang naunang na tumubo. Diba? So, ayan. Ayan po, uwi na po muna tayo. Ayan yung mais. Tinanim nila. Ayan. So, actually, yung lupa, nabili na po talaga namin. So, hindi lang po na ano, um, na, ano yun, vlog. Siyempre, may kulang pa naman po kami doon kasi mahal pong pagkabili nun. So, may kulang pa po tayo doon sa lupa. At, ayan yung pag-iipunan na naman natin, guys. Konti lang naman yun, nineteen na lang, nineteen. nineteen thousand. So, hindi na po tayo makapunta doon sa, ano, sa lupa na bibilhin na, ay, nabili na natin. Ano po siya, may no? Ayun na. I-zoom natin. Malapit lang po yan dito sa, ano, harap po ng bahayan namin. Ayan o, oh, guys. Ayan, dyan kami magbibili ng, ano, lupa. So, diba? Aha. Ay, may kalabaw. Papakain si mama mamaya sa kanya mga biik andyan, no. Yun, may dalawang malaki doon. May tatlo dyan. Tapos may inahin kami. Diba? Ayan sila. Ayan yung ating mga tanim. Lagyan na ng bakod kasi may mga tanim kaming halaman. Guys, mag-adobo tayo ng sitaw. Samo abatong ni sitaw, guys. Oh. Tsaka alugbati, guys. Gulay sinabawan. Paman? Ayan, yung gugulay natin. At ayan, adobo to. Adobo kasi wala tayong nyug. Malayo kasi yung kuhaan ng nyug. Alright. So, ayan na nga po mga kusina yung inahin na baboy. Ayan na po, papakain po si mother. Buntis po yan, buntis.
Yan yung inahin namin na baboy. Maganda kasi yun pag may inahin na baboy. Ayan. Halata na yan tiyan. Pariyabuyag.
Hindi na kaon.
<laughs> So, ayan po niligo, nililiguan ni mama. Ayan. Nang inana iyahang tutoy, no?
Ito yugyugon kay naiga sige lindol.
Panay lindol kasi mga kakusina. Kaya ayan, uh, ni niyugyug ni mama yung ano, yung mimi ng inahin namin na baboy.
Islog tong kano para. Pinakog damagan ang balay na guba.
O, diba? Ah, ilang ilang days pa lang to sa atin, ma?
Yan.
Oo.
fifteen.
fifteen days pa lang po yan sa amin. Nabili po yan, ano, oh, buntis na.
Teka lang. Anong anong petsa ba yun? thirteen. Oo. Oh, oh. Oh, fifteen days.
Yan, fifteen days. Na,
Haling kalahating buwan na kasi yan siya niya bago natin nabili.
bali kalahating buwan na yung tiyan niya kasi.
Ngayon, eh, higit isang buwan na yan yan.
Tapos, ano, panay, panay lindol pa mga kusina. Grabe. So, ayan oh. Alam na alam mo pag masama yung panahon kasi nakikita yung, ano, kabila. Yung balatan. Yung, ano, yung pasakaw. Kita po siya. Ayan. So, ngayon, hindi po siya masyado makita. Ayan. May time din niya na halos parang ang lapit-lapit lang. Di ba, mano?
Hmm.
O, di ba? Ayan na.
Oh.
Dati din may inahin din po kami kaso naglanday naman to. <laughs> So, ayan mga kusina.
Para magawa natin inahin yung isa doon.
Oo. Ano?
Na-vlog mo na yon? Dalawa?
Hindi pa na uli na vlog. Maliit pa yun na vlog. O, di ba? May dalawa po kaming malaki doon. Yung isa kakatayin po. Ay, na-vlog ko na yung para sa undas. Kaso gamay-gamay pa siya. Katumurag litsunon pa lang. Oh, gamay-gamay pa si ate.
Kasi liit-liit pa, gamay-gamay.
Oo, oh, liit-liit pa. So, ayan guys. Mag-ano na si mama doon.
Nagbabad pa ko.
Magbababad si mama ng...
Kayo ni Kusina sa
Hmm, si ate.
biik niya. Ay, baboy pala.
Ang biik niya.
I'm here.
O, diba? Si I C.
I'm back to my house. Pabon.
Hala, si I C, hapit maurot akong kape.
At least gibilinan ka.
Mm.
Dili ka pa.
Mm-mm. Mm.
Anong pa?
Ibigay lang nga sa T V nag.
Tebe.
May mata na si Nana. Problema gid sa tanang oras kani.
Ang pakainan ni Mama sa dalawang malalaki doon, ito po siya. Ah, mga kusina. Tapos may maliliit pa po kami. At may halaman pong na ano na si Mama. Ayan. So, ayan na siya mga kusina, oh. Tubo na. Buhay na buhay na po siya. Ayan. Kasi nagtatanim na po dito ng mga ano, halaman. Kaya binakuda na ni <laughs> Mama kasi panay daan. Panay daan yan nila.
Ay nga, pero ganun pa rin.
Binakudan nga pero pa, ganun pa rin. Oh, ngaman to.
Ibuslot.
Oh. Gibuslot sa mayok.
So, ano naman ako.
So, ayan na po. Kuno tsaka grower po yung hinalo ni Mother. Ah, diba? Pero yan, starter po yan para po yan sa tatlong biik. Tatlong biik. Ayan. Actually, madami kami ngayong activities kasi malapit na yung exam. So, nagsalit lang ako ng, saglit lang ako ng ano, ng vlog. Ayan. Hala! Gikaligo na ni Mama.
Awas man.
<laughs> So, ayan na po. Ibababad pa po siya kasi matagal po kasi itong ano, matunaw guys. Matagal po siyang ma, ano, tunaw yung grower. Ayan. So, abangan nyo na lang po. Ayan. Diba? So, bukas, pasok na naman po kami. Kanina pa ay pumasok po tayo. So, ngayon pasok na naman. Ay, bukas pasok na naman tayo sa school. Ayan. So, masyadong busy. Busy tayo sa school, guys. Alright, so, magluluto po tayo dito. Ayan. Alright. So, ayan po mga kusina yung bagong bili. Hala, dagko na din eh. Kini diri. Wala. So, ayan po mga kusina. Punta po kami dito sa dalawang baboy. Kasi, ayan, so, Ayan, yung nakita nyo po sila, maliliit pa po. Ayan na, diba?
Teka lang, teka lang. Hoy! Hoy!
<laughs> Nagkipag-away kay mama. Ganito si mama mag-ano dito.
Mm.
Pakain, mag-aaway sila.
Dali lang.
Ayan, yung isa, gawing inahin po ito. Tapos yung isa, kakatayin po ngayong undas. Tama ba? Undas, no?
Oo.
Hmm. O, diba?
Ipon.
So, ayan na po siya. So, yung tatlo po doon na pinakita ko sa inyo ngayon ay yun po yung bagong bili ni mama.
Isang linggo pa lang yun.
Oo, kasabay po yun sa ano, sa inahin. Ay, nauna pala yung inahin bago yun. So, ayan.
Isang linggo na yung inahin bago yun.
Mm-mm. Kasi, ayun nga, so, kagaya po ngayon, madami po kaming anuhin sa mga project-project. So, mabuti yung may mga alaga. Ayan, at panggastos-gastos din sa araw-araw namin, guys. Kasi, hindi tayo nakakapag-vlog.
Ay, hawa.
So, ayan po.
Ay.
Halos hindi na po sila magkakasya. O, ayan. O, diba? Maingay, guys. Sobrang ingay. So, ayan, makikita nyo po kung gaano sila ka lalaki, buyag lang.
Ah. Hmm.
Hmm, diba? Huh? Malaki pa po sila yung sa naibenta ni mama nung ano, yung dati bago pa lang ako pumunta ng CamSur.
Hmm, tatlong buwan yun, ay binta ko. Pero, ito, dalawang, dalawang buwan mahigit pa lang to.
Mm-mm. Ito, malaki. Pero mal- malaki pa doon, no?
Oh.
Mahaba lang to ng ano, katawan.
Malaki pa to. Kasi yun, nabansot yung dati.
Oo, mahaba lang sila ng katawan. Mm-mm. So, ayan mga kusina. Ito po siya gawing inahin. Ito po ay, ano, uh, kakatayin ngayong undas at sabay na rin. So, yun nga lang ang inaalala natin kasi twenty, ay tama man, no? So, mga December twenty, hindi na ako mo anog ko, anay twenty-three kay mo naman lang gihapon ko, no? So, twenty mo pa, moingon ako na mo, ba, mo, bakasyon ako una.
Bakasyon. Oo, pwede.
Para one week baga ngadto ko.
Uh.
Kay og twenty-three kaya, tas twenty-seven to, ay twenty-eight mo uli po ko nga rin ko mag New Year.
Hey!
So tama mga kusina, twenty tayo kasi wala kami sim break mga kusina, grabe. Third quarter kasi namin ano oh, ah, December. Ayan, so go lang tayo guys. O, di ba?
Kamu ba? Hmm.
<laughs> Nabali man.
Hmm. Hmm.
Ayan. So ganito po yan sila. O, mag-aaway pa yan dalawa mga kusina. O, di ba? Alright.